Nagliparan ng mga bote at bato nang magrambol ang ilang kabataan sa Iloilo City bunsod ng kalasingan sa pagsalubong sa bagong taon. Dati nang inireklamo ang mga ganitong insidente sa lugar. Ang pahayag ng mga barangay official sa report ni Kim Salinas ng GMA Regional TV.
Let's go, let's go!
Hindi lang paputok ang inihagis ng salubungin ang bagong taon sa Iloilo City. Nambato rin ng mga bote at bato ang isang grupo ng kabataan. Hinabol din nila ang ilang bata na gumanti ng pamamato. Di bababa sa 15 kabataan na nasangkot sa gulo. At pasimuno umano nito ang 18 anyos na alias Peter at isa pang 17 anyos. Ang ugat ng pamamato, trip-trip lang daw dahil sa kalasingan.
Sa to si mami naigo nga taxi. Ti nagresponde man ni sige daton kapulisan kag nagistorya man ang both party nga isitol nila sa may barangay.
Sinasabi nangyari ang rambol sa Barangay Tanza Timawa Zone 1 sa Iloilo City. Pero itinanggi yan ng isang opisyal doon.
Wa idea kabataan involved ah. Kalabanan niya sa dito sa piyak.
Pero giit na opisyal ng Zone 2, sa Zone 1 talaga nangyari ang rambol. Sabay amin na dalawang residente ng Zone 2 ang sangkot sa gulo.
Ang isa pa ka residente, naigo man sa tiil sang botelya. Pero dito sila ya sa Sunwan niya nagrambol.
Ikatlong gulo na umano ito sa lugar. Nito lamang magpapasko, ilang kabataan ang nagrambol sa Zone 2. Sa bayan naman ng Santa Barbara kahapon, habang naglalakad ang lalaking yan, bigla siyang sinipa ng nakamotorsiklo. Nagkaroon ng habulan na nauwi sa saksakan. Sa isa pang CCTV, makikita ang pagkuha ng isa sa mga sospek ng pinaniniwalaang kutsilyo sa compartment ng kanyang motorsiklo.
Posible, sir, tripping-tripping naman siguro kay posible both parties, both the victims and the suspect, posible bisan paano nakainom gid man siguro sila kay siyempre New Year.
Tukoy na ng pulisya ang tatlong magkakapatid na sospek na nanaksak umano sa tatlong lalaki. Pero hindi sila nadatnan sa kanilang bahay. Dahil sa insidente, pinalakas na ang seguridad sa barangay. Kim Salinas ng GMA Regional TV, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Huwag magpahuli sa mga balitang dapat niyong malaman. Mag-subscribe na sa GMA Integrated News sa YouTube.